Ayan, so mapagpalang oras po mga kapatid. Ayan, kamusta po kayo? At good morning po sa inyo. Of course, panibagong araw, no? Panibagong pagkakataon, no, para makamtan yung biyaya ng ating Panginoon. No? Sa biyaya na ibinigay niya sa atin, sa trabaho, no? Magandang uh, kalusugan. So isa po yan sa mga ipinagpapasalamat natin sa ating Panginoon. No? So kanina nga po, no, nakikinig ako sa uh, homily ni Father Lester na isa po sa mga exorcist namin dito sa Iloilo. So napakaganda po, no, dahil isa po siya sa uh, isa rin po siya, no, sa mga spiritual uh, director, no, namin sa Divine Mercy. So uh, binigyan po, no, ng uh, ng time, binigyan niya ng time na maturo, no, sa community na ito ang tunay talaga na debosyon, no, ng uh, Divine Mercy. So sabi niya nga, uh, you are you are not here, no, because of healing. Okay? So hindi po kayo naging parte, no, ng community na ito, ng Divine Mercy na ito, not because of healing. No, because even, no, Saint Faustina, hindi naman po nag-promote ng healing, no? Hindi naman siya nag uh, nagsagawa ng healing na sinabi niya doon sa kanyang diary na nag-heal siya ng maraming tao, no? And that's actually one of the reason na maraming tao ang uh, uh, gustong umanib, no, sa ganitong community, no, because of healing din. But then again, sinasabi po ni Father Lester, hindi po yan ang pinaka-main intention ng uh, devotion ng Divine Mercy. So again, from the term devotion, isa po talaga yan sa mga inatas, no, sa kay Saint Faustina ang ipalaganap, no, ang uh, debosyon ng Diyos noon or uh, ng uh, ng Divine Mercy, no? Para sa amin dito, Diyos noon ng awa, no? Uh, uh, isa po yan sa mga ipinapalaganap talaga, no, at uh, inatas sa kay Saint Faustina. So sa mga kapatid po natin, no, na again, akala nila, no, being part of the community of the Divine Mercy, para sa kanila yan ay uh, for healing lang. Of course, isa po yan sa mga epekto if you truly, no, uh, devote yourself, no, in the Divine Mercy. Alam naman po natin, ang awa ng Diyos ay talagang uh, nagbibigay sa atin, no, ng healing din. No? Pero ang pagdating po sa devotion of the Divine Mercy, tinuturuan po tayo na, of course, uh, i-promote, no, ang awa, no, habag sa ating kapwa, at ituro din sa ating mga kapatid, no, ang tunay na pakikipagrelasyon, no, sa Diyos. Diba? Isa po yan sa mga dapat na mabigyan ng emphasis doon po sa Divine Mercy, sa devotion ng Divine Mercy. So of course, isa sa mga malaking uh, ginagawa po natin or isinasagawa natin kapag tayo po ay Divine Mercy ay yung manalangin po ng chaplet, no?
Or every three o'clock in the afternoon, no, ay uh, nananalangin po tayo ng three o'clock prayer. Yan po, no, of course, to consecrate ourselves, no, in the mercy of God. So isa po yan, no, kung nakikita nyo po sa ating mga telebisyon, uh, noon po, no, sa A B S C B N ay uh, every three o'clock piniplay talaga yung uh, uh, Divine Mercy Prayer, no? So ang three o'clock prayer. So maganda po yan, no? So kahit wala na po yan sa ating mga telebisyon, no? I don't know kung sa ibang mga channel, pero at least, no, being a Catholic, isa din po yan sa mga ini-encourage sa atin na panalangin. Okay? So sabi nga ni Father Lester, ang uh, panalangin ng three o'clock prayer ay de- debatable pa yan eh. Kasi uh, sa anong oras ba talaga, no, dapat manalangin? So kasi nung sinabi doon sa diary, no, ni, uh, ni Santa Faustina, no, sabihin nang nakalagay doon na three o'clock, no, or kung namatay si Kristo ng three o'clock, no, sa ibang lugar yon, no? So paano natin maihambing ngayon, no, exactly na oras talaga dito sa Pilipinas dahil magkaiba rin yung oras natin. So minsan yung iba sinasabi three A M, pwede rin, no, manalangin ng chaplet, ng uh, prayer sa Divine Mercy, pwede rin three uh, o'clock in the afternoon, pwede rin. Pero may ibang nagsasabi, pwede rin naman sa ibang oras, no? Kasi hindi naman magkatugma yung oras natin. Kung sasabihin na three o'clock da- talaga dapat, ituon mo yung oras dito sa Pilipinas sa oras doon nung uh, namatay ang ating Panginoong Jesucristo ng three o'clock, no, in the afternoon doon sa, uh, of course, no, sa Israel. So paano natin yan maihambing? So ang pinupunto lang po dito, mga kapatid, ano? So sabi nga ni Father Lester, may masama ba kung manalangin tayo ng uh, three A M? O wala naman, di ba? May masama ba kung manalangin tayo ng chaplet ng nine A M? Or kahit twelve noon? Or kahit uh, uh, six P M? So wala po, no? Uh, hindi naman sinasabi doon sa diary na bawal manalangin ng ibang ng ilang ng uh, ng ibang oras maliban lamang sa three o'clock, no, three o'clock in the afternoon. So ang pinupunto lamang po dito, no, uh, ni Father Lester na walang masama sa panalangin, at ang panalangin, no, is not at time bound, no, kumbaga, dahil alam naman po natin na maaari kang magmanalangin sa Diyos kahit anumang oras. Hindi po nililimitahan ang panalangin, no, sa kung anumang oras, no? So wala pong magtatakda ng tamang oras talaga ng panalangin. Because you can have, no, your own prayer, your own personal prayer sa ating Panginoon, no, at anytime, no, kahit anong oras po 'yan.
So, kagaya po nito, no? Uh, kahit nagta-travel ka, maaari ka pong manalangin sa Diyos na protektahan ka, no? And uh, we ask also Mama Mary, no, to cover us with uh, her mantle of love and protection para maiwas po tayo sa mga disgrasya. And we pray also sa ating mga guardian angels, no, sa uh, kay Saint Michael, no, kay Saint Joseph, na protektahan po tayo, no, sa anumang mga disgrasya, no, or mga maaring pagkakataon na uh, aatakihin po tayo ng ating kalaban. So, napakaganda po, no, ng mensahe na ang Divine Mercy ay tinuturuan po tayo that we should to rely, no, on the mercy of God, and the prayer, no, is not limited, no, by time. So dapat talaga na uh, walang magtatakda na ng tamang panalangin or, ta- or tamang oras para sa panalangin. Dahil maaari po tayong manalangin sa Diyos anytime. So yan pong itinuturo, no? At uh, sabi nga, uh, sabi nga ni Father Lester, uh, nasa, nasa Biblia naman yan eh. At talagang napakalinaw pong sinasabi ni San Pablo, di ba? Pray without ceasing. Manalangin, no, ng walang tigil. At mayroon nga po tayong tinatawag na, I don't know kung familiar po kayo sa panalangin na seven seven, no? Uh, familiar po ba kayo ng panalangin na yan? Ibig sabihin po noon, manalangin kayo every two hours. <laughs> No? So malaking challenge din po yan. So meaning, uh, you will be praying almost fourteen times in a day. So napakalaking challenge yan, no? You, you start from three A M, then uh, pray ka naman ulit ng five A M, then uh, ano ba, seven, nine, no? Uh, eleven, one, uh, three, then uulitin mo naman, no? So, yan, napakalaking challenge yan, no? So, kung talagang gusto mo daw na maibigay sa iyo ng Diyos ang iyong hinihingi, no? Ang iyong ipinapala-, pinapanalangin sa Diyos, gusto mo talaga na pakinggan ka ng Diyos, manalangin ka, no? seven seven. So, almost fourteen times a day. Kung gusto mo talagang marinig ng Diyos, no, ang iyong panalangin. And which is true, no? Dahil yan naman pong sinasabi ng Biblia, no? Sabi nga ni San Pablo, pray without ceasing. Huwag tayong tumigil sa panalangin. So kung tayo po ay may mga hinihingi or may mga ipinagpapasalamat din sa ating Panginoon, hindi lang po puro hingi, ha. Dapat rin po tayong magpasalamat. Dapat din po tayong uh, humingi ng proteksyon sa Diyos. Manalangin po tayo palagi, no? Huwag po tayong tumigil sa pagpipray. Alam naman po natin na kagaya rin po ng sinasabi na sa mga parables ng ating Panginoong Hesukristo, no? Uh, yung balo ba yon na humihingi ng tulong doon sa isang judge?
no, na tulungan, no, ang kanyang anak. So, hindi pinapakinggan, no, nung unang attempt, hindi pinapakinggan siya ng kanyang kahilingan. Pero dahil makulit itong babae na ito na humihingi ng tulong, ay binigyan na ng pagkakataon. No? Talagang bini, uh, binigay sa kanya ang kanyang hinihiling. So, ganoon rin po, no, ang ating Panginoon. Hindi naman po ang Diyos, uh, hindi naman po siya bato, no, ng puso. Okay? Ang Panginoon natin ay talagang mahabagin, no, maawain. And so, kaya meron po tayong divine mercy dahil alam naman po natin na ang Diyos ay Diyos talaga ng awa. So, seek for the mercy of God. No? Huwag po natin uh, ibaliwala, no, na uh, kapag nanalangin tayo at hindi na ibigay, no, ng ating Panginoon, ay titigil ka na. Huwag po natin kalimutan, pray without ceasing. Tuloy-tuloy lang sa panalangin. No, hingin mo sa Diyos kung ano man yung hinihingi mo, no, dahil tatlong answer nga po, no, di ba? Itinuturo po yan parati sa atin. Tatlong sagot lamang ang maaaring maibigay sa atin ng Diyos. Yes, dahil para sa iyo talaga, no? Instantly ibinigay sa iyo ng Diyos yung kahilingan mo. No, no? Dahil hindi yan makakabuti sa iyo. Kung ano man yung hinihiling mo at hindi ibinigay sa iyo ng Diyos, dahil hindi yan makakabuti sa iyo. No, because God knows kung anong makakabuti para sa iyo lamang. Okay? So kaya kung hindi man naibigay sa iyo ng Diyos, ang sagot niya sa iyo ay no. Malinaw naman po, no, na yan ay hindi makakabuti sa iyo. At may isa pang sagot, wait. Because this is not yet the right time. No? May tamang oras, may tamang panahon para sa mga hinihingi din natin sa Diyos. So kung yung sagot niya ay mag-antay ka muna, hindi pa itong tamang pagkakataon. Diba? So yung iba hinihiling, Lord, gusto kong yumaman. Naku po, malaking kahilingan din po yan, no? Pero dapat natin tandaan, kung hindi man ibinigay sa iyo instantly ang yaman na iyan, no? At ang sagot sa iyo ng Diyos ay wait. Tandaan po natin, no? Hindi pa ito tamang oras para sa iyo yung, na yumaman. No? Dahil baka ibigay sa iyo ng Diyos at biglang magbago yung attitude mo, no? Biglang uh, magbago yung ugali mo, no? Hindi ka na kumilala sa Diyos. So minsan uh, may mga reason din kung bakit hindi ibinibigay yung mga panalangin natin, no? Of course, para hindi ka rin ma-spoil, no? Yung sinasabi nga ng iba, kung hinayaan mo lang parati yung anak mo sa kanya mga hinihingi, nako, magiging uh, ano na siya, magiging uh, spoiled <laughs> brat, no? Uh, dahil para sa kanya, nakukuha niya naman lahat. At para sa kanya ay parang uh, hindi siya uh, grateful dahil marami naman siyang uh, marami siyang hinihingi parati, no? So hindi siya nakokontento. So ganyan din minsan, no? Uh, kapag meron po tayong panalangin sa Diyos, no? Although God is merciful, no? God is divine mercy, Well, may mga hinihingi din tayo na minsan hindi ibinibigay instantly yung sagot. Dahil yan ay maaaring yes, para sa'yo talaga at ibinigay sa'yo instantly ng Diyos. No, dahil hindi yan makakabuti sa'yo kung ano man ang hinihingi mo. Alam po yan ng Diyos. At wait, no? Dahil hindi pa itong tamang oras, no? Hindi pa ito ang tamang pagkakataon para ibigay sa iyo yung mga kahilingan mo sa Diyos. So yan po mga kapatid, no? Talagang napakaganda po ng mensahe, no, ng uh, uh, divine mercy sa atin, no? So we must to seek on the mercy of God. Diba? Patuloy po tayo, no, sa panalangin. Yan po itinuturo din ng debosyon ng divine mercy sa atin. So lahat po tayo ay may uh, may mga hinihingi, di ba? Uh, inaasa po natin sa awa ng Diyos. Yan naman talaga ang mahalaga, no? Dahil we are nothing without the mercy of God. At ito po ang napakahalaga, no? Sabi nga ni Father Tom, no? Isa po ta- isa sa mga uh, spiritual uh, advisor namin, no, sa another ministry naman itong Eucharistic Apostle of the Divine Mercy. Sabi niya nga, no? Divine Mercy is the last recourse na maaari po nating matanggap, no? Is the last recourse for us sinners. Bakit po? No? Bakit ito ang huling pag-asa natin, ang Divine Mercy? Dahil kung talagang dadaan tayo sa judgment ng ating Panginoon, no? Kung talagang dadaan tayo sa judgment ng ating Panginoon, talagang matatanggap natin ang parusa na nararapat sa mga kasalanan natin na ginawa. And we all know, kung dadaan nga talaga sa judgment ng ating Panginoon, nako, lahat po talaga ay paparusahan dahil lahat po ay nagkasala, di ba? Lahat po tayo ay makasalanan. Pero, sabi nga ni Father Tom, kung idadaan natin, no, kung dumaan po tayo sa divine mercy, no, sa awa ng Diyos, kung dumaan tayo sa awa ng Diyos, again, kung awa na ng Diyos ang iyong uh, hinihingi at ibibigay sa iyo ng Diyos kahit gaano pa kalaki ng iyong kasalanan, kung God will forgive you, God will give you salvation. Diba? Napakaganda talaga ng mensahe ng Divine Mercy. And I hope lahat po tayo dito, no, ay may devotion din sa Divine Mercy. Again, this is not another doctrine na sinasabi, no? Hindi po ito uh, bagong katuruan, but it's, uh, it's just only a reflection of what the Bible is telling to us. Bakit? Sinasabi rin po sa Biblia, no, na ang Diyos, no, ay ma- mahabagin, di ba? Ang Diyos ay pag-ibig, no? Ang Diyos ay maawain, no? Yan po, no, sinasabi. Kung kaya ito po isa sa mga paraan din, no, ng simbahan at naging mensahe ito, no, kay Santa Faustina, na alam naman po natin na napaka-legit talaga na uh, na mensahe, no? At uh, walang contradiction sa katuruan ng simbahan, kung, kung kaya ito po ay ipinasa at uh, pinalaganap talaga, no, sa buong mundo. Dahil uh, yung debosyon po, no, ng uh, Divine Mercy ay nakakatulong talaga, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na ayan, nasa bingit na po ng kamatayan, di ba? So sabi nga, no, uh, kung manalangin tayo, no, ng chaplet, no, at uh, idaan natin doon sa uh, awa ng Diyos ang taong namamatay, ibibigay sa kanya ang kaligtasan, ibibigay sa kanya ang uh, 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 buhay ng walang hanggan. So da, doon po tayo dapat dumaan, no, doon po tayo dapat, no, na uh, maglaan talaga, no, ng uh, ating uh, uh, matinding, no, uh, pagtitiwala sa Diyos, sa Diyos ng awa. Diba? So kung kaya mga kapatid, uh, patuloy po tayo, no, sa panalangin, no, kagaya ng tinuturo ng Biblia. At ang panalangin po na iyan, alam mo, alam naman po natin na ito'y uh, isa talaga sa pamamaraan ng mga Kristiyano. Okay? Kapag nananalangin tayo sa Diyos, yan talaga ay isa sa mga requirement, no? Isa sa mga gawain ng isang Kristiyano. So if you are a Christian, no, you must to pray always. And dapat sanayin mo na talaga ang iyong sarili sa panalangin. Bakit po? Because in Revelation, no, kung nabasa po natin, ano ba ang isa sa mga gawain ng mga nandoon sa langit? No? Parati po silang nagwo-worship sa Diyos, nagpe-pray sa Diyos. So kung hindi ka nananalangin, well, hindi ka, I think, bagay doon sa langit. Dahil isa po sa mga ginagawa ng mga nandoon sa langit ay ang manalangin parati. So kung if you're uh, uh, trying <laughs> hard, no, sa mga panalangin na yan, nako, nahihirapan ka at uh, hindi mo talaga forte ang uh, mag-pray sa Diyos, nako po, uh, hindi mo sinasanay yung sarili mo, no, na uh, mapunta <laughs> doon sa langit. Okay? So ang panalangin po talaga ay isa sa mga gawain ng mga tunay na Kristiyano, ang tunay na sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo. Okay? And of course, again, uh, hindi po natin dito tinotolerate na kapag uh, manalangin ka lang ay uh, again, uh, uh, pakikinggan ka na ng Diyos. Dahil again, may mga sinasabi din po ang Biblia that if you are in the state of sin, no? Sinasabi nga sa aklat ni Propeta Isaias, no, ang iyong kasalanan ang nagiging rason kung kaya tinatakpan ng Diyos ang kanyang muka, no, at hindi kanya pinapakikinggan. So ayan po rin, no, uh, kung tayo din po ay nananalangin sa Diyos, kung gusto po natin na mapakinggan talaga ng Diyos, again, no, we beg for the mercy of God through constant uh, uh, praying, no, ng mga hiningi po natin sa ating Panginoon.
So isa po yan, no? Dapat din po tayong lumapit sa sakramento ng kumpisal. No, if you have sins na nagawa, no? If you are in the state of mortal sin, no? Eh, dapat po natin hingin ang kapatawaran ng Diyos sa sakramento ng kumpisal. No, bakit sa sakramento ng kumpisal? Dahil yan naman talagang obligasyon, no? At uh, itinuro, no, sa, ng ating Panginoong Hesukristo bago po siya, no, uh, nung narito pa siya sa lupa. Inatas po yan sa mga apostoles, diba? That is the authority na ibinigay po sa mga apostoles. At and the modern apostles ngayon, itong mga obispo, no, ang uh, authority na yan ay pinasa sa mga obispo. And the bishops, of course, inatas naman yan sa ating mga kaparian. So bakit po sa mga apostoles, ano bang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo? Di ba? Ang inyong patatawarin dito sa lupa ay patatawarin din sa langit. So napakalaking authority na ibinigay po yan ng Diyos para sa atin to forgive sins, no? Para sa ating mga uh, kaparian, no? To forgive sins. So napakaklaro po yan. So isa po yan sa mga dapat talaga natin na matanggap, no? Yung sakramento ng kumpisal. Napakahalaga at dapat natin na uh, isabuhay talaga, no? Sa bawat araw, sa bawat oras, sa bawat pagkakataon na uh, nagkakasala po tayo, huwag po natin na ipagpaliban ang paglapit sa sakramento ng kumpisal. Okay? Sabi nga, no? Uh, itinuturo po sa atin, kung nakagawa ka man ng kasalanan, nako, dapat sanayin mo lang sarili mo na hindi ka makatulog nang hindi nakatanggap ng sakramento ng kumpisal. No? Because your soul, no, your uh, uh, soul is uh, shouting for uh, cleansing, no? At uh, matatanggap lamang itong cleansing sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal. So nandito na po tayo, no, sa sa aming eskwelahan. Again, uh, uh, ito po, no. Uh, checkpoint. Sir, good morning.
Wipe ka. Ay!
Kahapon na ako nagpasa sa akon nga form mo.
Ang form. Sige, sir. Ah.
Amot ko na approve na ni sir. <laughs> Ah, next week pa, mga one week pa na.
Eh, sa mga next week pa na guro, sir. Gina-check pa.
Oh, sige sir, ho.
Sige, sir. Ah.
So kung taway pa man kay wala pa man sang face to face.
Oo.
Thank you. So ayan po mga kapatid, no? Napaka uh, exido po dito din sa amin, sa aming eskwelahan. So, kasi kailangan mong uh, mag-apply, no, ng uh, uh, card, no? Parang uh, car pass. Uh, dahil uh, doon nila minomonitor kung ilang uh, mga sasakyan ang pumapasok dito sa eskwelahan at um, matingnan din kung may enough na parking space. So isa yan, no, dito sa mga uh, tinataguyod dito sa aming eskwelahan. So ang pag-apply din ay hindi <laughs> instant. So kahapon na po ako nag-send ng uh, aking application dahil again uh, from uh, uh, from uh, vacation from study leave ay uh, hindi po tayo nakapag-apply. So bagong uh, rule naman pala dito yan sa aming eskwelahan. So ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. So nandito na po tayo, no? At uh, of course, magtatrabaho na. At sana uh, tayo din po, no, ay stay motivated sa ating mga trabaho. So ipagpasalamat po natin sa ating Panginoon ang magandang uh, trabaho na ibinigay niya sa atin upang ipagpatuloy din ang mga gawain natin na inatas ng ating Panginoon na ating gagawin, no? So mga kapatid, ayan, maraming maraming salamat po. At uh, see you po, no, sa mga susunod natin na live. So God bless po sa ating lahat. This is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan. God bless po sa mga kapatid natin na nandito. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay.